Ngayon Paps, uh, meron akong ano dito, crankcase. Ngayon magtatanggal tayo ng mga bearing na to. Ito. Ito mga bearing na to. Ito madali lang to tanggalin kasi kabilaan lang naman to eh. Pwede natin to kabila, uh, pukpukin sa kabila eh. Pati ito sa kabilang crankcase, tanggalin din na itong bearing na to. Madali lang din siyang tanggalin. Pero may isa talaga na mahirap siyang tanggalin, ito yun. Kasi naka, wala siyang pukpukan sa likod. Kaya mahirap siyang tanggalin itong bearing na to.
Bago ako magpatuloy Paps, uh, subscribe mo ako, i-hit mo yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko.
Kunin ko lang yung puller bearing. Ito, ito yung tatanggalin natin, ito yung maliit na bearing na to. Ito, mamaya na to. Kasi kabilaan naman to, pwede pukpukin sa likod dito siya. Oh. Ayan. Dito natin siya pukpukin. Di ba madali lang? Ito kasi, wala siyang pukpukan sa likod kaya mahirap siyang tanggalin itong bearing na to. Kahit maliit lang siya, napakahirap tanggalin ito kasi wala, wala talaga siyang pukpukan sa likod. Kaya pag magtanggal kayo ng bearing, kailangan uh, may puller bearing din kayo para mabilis nyo matanggal ito, itong bearing na to. So ngayon, ito yung puller bearing. Ito yung nabili ko sa online. Ang gagawin mo dito, maghanap ka ng kasukat sa butas ng bearing. Kasi marami kasing ano to eh, uh, tatlong size to. Tapos maghanap ka lang ng kasukat. Tulad nito, nagha- nakahanap ako ng kasukat na puller bearing. Shoot mo lang siya dyan. Yung pinakadulo ng puller bearing. Tapos ngayon, ang gagawin natin dito ngayon para matanggal natin to, kukunin pa natin yung pantulak para yung puller uh, mag-expand siya doon sa loob. Ito yung kasukat naman niya. Ang pag-ikot naman nito Paps, pa, palubog, uh, clockwise. Tapos lagyan mo to ng pangkontra itong puller niya para lulubog at mag-expand siya doon sa loob para humigpit siya, para pag ano natin, paghila natin ay matatanggal yung bearing. Wala kasi akong ano, wala kasi akong kasukat dito kaya ginamitan ko na lang ng ano, vice grip. Tapos ganito lang gawin mo. Kailangan naka ano siya sa loob. Konting konting pihit lang natin kasi baka dediretso yung ano eh, dulo nitong iniikot natin. Yan.
Para mag-expand sa loob at maano natin, ma magkaroon siya ng lock para di, di lulusot yung ano natin, yung puller. Okay na to. Yan o. Nagla-lock na siya. Kaya ngayon, ang gagawin natin dito ngayon, lagyan natin siya ng pang ano. Ito na yun. Ito yung ito yung ano niya, pang kontra din niya. Para matanggal natin yung bearing, gamitan lang natin ng washer. Tapos yung nut. Yan, ito na yun. Tapos dalawa kasing paraan to, Paps eh. Meron pa ganito, paangat. Matanggal din siya pag, pagpaangat. Tapos meron din namang uh, palubog lang. Pag ganito lang din natin. Basta kasukat lang siya sa butas. Tapos ibaon lang natin tong nut na to. Yan. Pero kailangan kasi dito, Paps, uh, kailangan mas malaki yung ano natin, tube para matanggal yung bearing. Kasi pagkasukat lang siya sa bearing, hindi siya aangat kasi nga uh, para mapipigilan niya. Kailangan mas malaki yung tube na anuhin natin. Pag iikutin mo to dito siya, Paps, uh, iikot lang din yung pangkontra natin. Yan, tingnan mo to. Isa pa. Yan. Parang hindi siya umaangat. Kaya ang gagawin din natin na ulit, uh, lagyan din natin ulit ng pangkontra. Tulad nito, i-shoot mo lang siya dito kasi meron siyang butas naman ay. Yan, pag ganyan. Tapos, ibalik natin tong ano, pangtanggal. Kontrahin mo lang siya para aangat yung bearing nandito sa loob. Yan, medyo lumuwag na ng konti. Isa pa. Ayaw pa din. Pero medyo malalim ah. Yan. Patanggal na. Naramdaman ko ng tumunog yan. Tanggal na nga. Yan, ito, ito na yun siya. Yun, natanggal ko na yung bearing. Ito yung sinasabi ko nag-expand sa, sa loob Paps. So, ito. Yan oh. Nag-expand siya kaya natanggal natin yung bearing na tinatanggal natin. Ito siya. Oh. Diba? Napaka, napakadali lang siyang gawin. At saka hindi siya masyado matrabaho. Dati kasi nag-ano ko ng tanggal ako ng bearing, dami pang sitsiburitsi, gagawa pa ng paraan. Pero ngayon, hindi ka na mahirapan magtanggal ng bearing. Ito, itong bearing na to, tatanggalin din natin to kasi uh, lilinisan ko tong anong crankshaft na to kasi sobrang dumi na. Engine refreshing yung gagawin ko dito sa makina na to.
Hanggang dito na lang tayo, Paps. Sa susunod na video na lang. Paalam na.